Guys, ayun yung first class, oh. Tangina, oh, yung first class ng Victory Liner, guys, pupunta natin. So, andito tayo ngayon sa Cubao eh. Mag-spotter tayo dito. So, hindi ko inaasahan na darating yung first class. So, makikita natin ito ng malapitan, mga idol. So, tara, punta natin. So, ang ganda nito, oh. Ano pa hinihintay natin? Puntahan ko, mga idol, kasi sayang, tagal-tagal akong hindi ito nakikita ang first class na to eh. Sana wag na munang umalis, mga idol. Nandito pa ako sa kabila, hindi ako pwede tumawid. Ayun oh. Sana wag munang umalis yung Royal Class na yan, mga idol. So hindi ako pwede tumawid kasi dito, bawal dito. Pupunta pa ako dun sa kabila, doon sa bridge. So doon ang layo doon. So hindi ako pwede dumaan dito sa ano. Ito baka hulihin ako eh. So tara guys, samahan niyo ako at lalapitan natin ang Royal Class na yan.